Only takes care of his or her talents, but also to make sure that everything in his or her life is peaceful. From the very start, Ma'am Beverly, let me start by saying that gwapa ka. But at the same time, ang imong kagwapa, ma-misinterpret og kabigaon. Ma-misinterpret because clearly, bisan pa og maldita ka manubag sa Facebook, there are a few contradictions between your role, what should be your role, and unsa siguro kasabutan nga kamo lang ni Elias ang kibaw. I say this because how you are acting is not what a manager looks like from my point of view, ha? Meaning, ang imo sigurong roles and responsibilities nga gisabutan with Elias is not what is, shall I say, normal. I said in my other video that most times a manager is either a stand-in for a parent, a stand-in for a friend, or a stand-in for a sibling. But the relationship is purely professional. It should have a gap, and delicadeza should be the underlying most important trait of that relationship. You said it yourself, pamilyado ka. And seeing that Elias is also a pot of gold for you, you should make sure that you take care of him, not in the ways that I think you expect. Meaning, walay labot nga manghimaso ka sa iyang personal nga kinabuhi. Because Elias is Elias before ka niabot. And while I do acknowledge nga ikaw ang nakapadako sa T F ni Elias, nga ikaw ang nagplastar og namayagpag ang iyahang career, ikaw sad ang responsible sa tanang opportunities nga niabot sa ilaha. Pero let's face it, ikaw sad ang rason sa kagubot. I say this because ginapatulan pa nimo si Abby. Ginapatulan pa nimo ang mga sitwasyon na dapat ikaw ang mo-pacify. Why do I say this? Because remember, before pa ka niabot, si Elias na og si Abby. Before pa ka niabot, og tabang man ka imong gusto kang Elias, then dili labot ang pagpakig-away sa common law partner niya. Kibalo man diay ka daan nga ang gubot maka-cause og distraction kang Elias, then why do you take part in it? Why do you fuel it? Personally, manggod, I have met managers of who are my friends. Actually, some of them you even met and worked with. Di gina sila manugot nga sila ang rason nga ilang talent malarag. Dili gina sila manugot nga um, dili nila masabot og tarong even ang mga pares sa ilahang talent. Kay ako mismo dili man ko manager, but as a business owner, ang una na akong ginaplastar sa akoang mga empleyado ang ilahang mga pares. Labi na og kibalo ko nga seloso og selosa. Kay mao man ni ang sa sitwasyon gud ninyo. Kay sure man ko, ayha ka niabot, gubot na na si Elias og si Abby. And dili gyud makatabang nga gwapa ka, ma'am. Dili pod makatabang nga ikaw mismo magpagahi-gahi pug ka.
Dili pud makatabang, ma'am, nga medyo pilit ra kaayo ang imong pagtratar kay Elias. Wala ko nagbuot ha kung unsay angay o dili angay nimong buhaton. Like I said, delicadeza is the key. And between you and I, kung bright ka, kasabot ka ana. Kasabot ka that there are lines you should never cross. Makasabot ka that there are lines that should be thick, meaning far away from each other. Kay dili man gud makatabang, ma'am, nga tumpangan nimo si Abby. Dili makatu- makatabang because ang imong talent ang alaot. Remember, og dili makaperform og tarong ang imong talent, pati ikaw og imong kita mawala pud baya. Dili ra baya pagpamugas ni Elias ang mawala, labaw na ka. Is this really worth it? Mao sad nay akong ikapangutana nimo. Kay kung ako si Abby, dugay ra ka nawa. Kung ako si Abby, paundangon nako akong bana. And mupili gyud akong bana nako. Pero ako man ang bana, di man na si Elias. And mao sad nay giingon. In your part, if maayo ka nga manager, you think that this is worth hurting your reputation for? That masultian nga nang unay ka og talent nimo? Kay mogawas biya gid nga nangilog ka. Kay bisan saon biya ingon ni Elias nga gipili ka niya kay oportunidad ang imong gihatag sa iyaha, dili gyud gihapon ikaw ang legal. Labi na og kasado pug ka. Not sure if kasado ka, pero since pamilyado man ka, ikaw gid pod ang luoy. Imong reputation. Is it really worth it? Nga maguba ang imong pagkatao just because of Elias? I'm not sure what you and Elias have. But sa mga side comments sa mga nakakita sa inyo nga kailan nako, ma'am, prangkahan ti ka. Uyab gyud kuno ang pananaw sa inyo ha. Suod ra kaayo mo, dili na normal. Kay ako, ma'am, barkada nako halos tanan lalaki man. Bayot kog kalag, pero when it comes sa lalaki, kibalo ko mo plastar sa akong mga lalaki nga barkada. And pag-abot sa akong bana, paong silang tanan. Meaning, bisan pag unsa ta kasuora, even ako ug akong best friend nga si Jeff, we really changed our dynamic the moment I got married. I'm not sure if married ka or dili, ma'am. Pero the moment that you handle a male talent, you should know your place. Because you need to adjust as well. Kay dili tungod nakadunol kag kwarta kang Elias ug nabag-o nimo iyang kinabuhi, nga ikaw na ang nanag-iya sa iyang pagkatao. Dili po na pwede, ma'am. Dili sad na pwede nga ikaw ang makigtigi kang Abi. Nga naman, di man ko naangay pang kanang ilugan si Elias, kay di mo na imo. Talent nimo na, di na nimo pa nag-iya. Trabaho nimo, plastaron siya og karir niya. Trabaho nimo, nga naa kay kaltas sa kita niya. Pero diha ra kutob. Dili ka uyab, Dili ka mama, pwede ka mo atiman. Pero atiman nga dawat sa iyahang pares. And isa pa, ma'am, dapat ikaw ang ni pacify sa away ninyo ni Abby. Kay for sure, kamong duha naman mo'y bangi gyud. Judging from your posts. Kasabot kong maldita ka. Pero hinaot, maldita ra ka, pero di ka ngilad og batasan. Unsa akong pasabot? Kani tanan, as a professional manager, if you are what you seem, then you should fix this. Pero akong balikon, og parte ni sa inyong salida para matagad mo para inyong anang inyong world tour, dili ni siya sakto pod. Creating drama for clout and attention is going to backfire sooner or later. It is also a marking of a weak marketing strategy from a manager. Creating drama when it isn't true. If dili ni tinuod ha, pero if tinuod ni, it will be worse. Why? Because what you are doing will cause your undoing. Sa Binisaya pa, inyong binuhatan ni Elias ang makaguba sa tanan ninyong gikahaguan. Nganuman, naa man go'y gaba, Beverly. Ang gaba, di magsaba, pero moabot gyud na. Og limpyo kag konsensya, then you will be able to fix this. Pero if ikaw pod mismo na attract na ka kang Elias, remember, di na labot sa sabot. Og dili mo adjust dapat si Abby para nimo. Si Elias dapat mo plastar sa ilang relasyon, ayha ka mosulod. Because no matter what you do, no matter isog ka, pero mali ka, mupahunok dapat ka. Okay ra man nang mubarog ka kung naa ka sa katarungan. Pero sa sitwasyon karon, it doesn't look good when your drama overshadows the talent of your talent. Nga mas kamo pa ni Abby ang nangasikat kay kang Elias nga Ginoo ko labayan na magpanty og bra pero ikaduha ra iyang uhahay sa inyong kalangag. I'm sure nasabtan ni nimo, ma'am. I have nothing personal against you. I'm just being frank because you shared my post. But this is really what I want to say to you. I'm sure you know your place. I'm sure you're a good manager. So in this case, fix it. Ingat! Good night.